Si Athena. Sa gitna si Athena. May pito.
Dalawa pa kayo mag.
Ha? Yan na nga. Naplatan pa sa gitna ng expressway. Buti hindi yung Civic ang gamit namin. What if yung Civic pa, no? Baka mas malala ang nangyari. Oh, ayan na. Sige, gawa ka lang dyan. Dito lang ako. Buti masarap tulog ni Athena. Ah, ah, iniisip ko pa naman, tulog sana si Athena buong biyahe para hindi siya makulit. Kasi talagang si Athena ngayong seven months siya, sobrang kulit. Di mapakali pag nakaupo sa sasakyan. Gusto niya nakatayo, ikot-ikot. Di mo alam kung may kinakagat ba siya ng langgam. So ngayon, anong gagawin natin? Maganda-gandahan muna ako dito. Magti-TikTok muna ako. Anong oras kaya siya matatapos dyan? Di ba sabi niya, walang ganda, walang magawa, puro ganda. Kamusta natin yung as... Diyos ko, parang nahulog naman kami dyan. Love, ano ba yan, love? Kapit pa ba kami? Nakakaalis pa ba tayo? <laughs> Kausapin ko muna ito kasi nai-stress ako na ano pa kami eh. Sige, fingers crossed. Kaya yan, makakapunta din kami ng Baguio. Mamayang gabi. Videohan natin siya for the construction ng person. Sige, kaya mo yan, be. Nakaputi pa yan, nagko-construction. Kasi may dala siyang tools. Ganun ba kayo? Pag may dala kayong tools, talagang nasisiraan kayo? Kasi pag wala kami kami dalang tools, di naman kami nasisiraan eh. Dala-dala kasi siya ng tools. <laughs> Wow, sigdi.
Tapos kita dyan.
Pogi ng driver.
Kanina, labas ako kahit ano sana, San Simon.
Wala. Labas muna ako ng ano, exit, tapos hanap ako vulcanizing, tapos balik ulit ako ng ano, expressway.
Hmm. Hmm. Tingnan mo kami.
Mm. Huh?
Kamukha kami. Hmm. Tingnan mo, kamukha kami. Uy.
Ang tigas ng crackers. Ang leeg mo. Hmm. Picture kayo ni daddy mo. Mga magkamukha kayo.
Jim!
Tina!
Yeah.
Tina! Tina!
Hindi makahinga ang bebe.
Ah! Gising na po yung bebe ko. Nanggugulo na po siya. Sobrang gulo na naman po. Lahat ng wire, hinihila niya. Napakagulo ng baby ko. Seven months. Sobrang kulit, kulit, kulit. Mm-hmm. Ah, ah, ah. Show them your close open. Close open. Eee! Makita na. Makulit sa biyahe. <laughs> Ah, kulit ka sa biyahe? Kulit ka sa biyahe?
Yeah, that's coming home.
No, sobrang quiet. Tan, careful lang ah. Naantok ka? Hindi, naantok yan. Ha? Kaya? Timplang kita ng kape na malamig. <laughs> Hello! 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 Hi! Hello! Hi!
Daddy. Daddy, hi Daddy. Pogi si Daddy.
Pero okay lang.
Huwag ka tumingin dito. Uy, bawal yan. Baka mai-post ko. Makita nagpapakyut ka sa camera. Matanggalan ka ng lisensya. <laughs> Baka, ah, ano?
Copy cut, cut, cut. Copy cut.
<laughs> Sino ba yung tanggalan ng lisensya? Si Cherry White, di ba?
Suspended.
Suspended. Sabi ko, lagyan mo ng ano yan eh. Yan na lang kasi mapapakita ko kay Lapot-Pot yung may video natin. <laughs> Antayin naman nila, alam ko, antayin nila yung video natin. <laughs> Lalagyan ko ng flappers. <laughs> Wee!
Okay.
Pinapala, natagpuan ko na ang hinahanap ko talaga siya. Sa gitna ng ulan, mahal ko. Hoy! Ala. Ay, ay, ay. Hey!
Opo, confirm ko lang po. Ah, ginabi. Ah, on the way po, sa tra- traffic na kasi magpapasok.
Hi, Athena.
Pero on the way naman.
Say hello. Hi. Hi, Ate.
Alright, thank you.
No, no, no. It's not Ata. It's not Atoy. Not, not Atoy. Not Atoy.
Not a toy. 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 It's not a toy.
Ano natin?
Hindi ka inorderan nila. Wala din. Itanong ako.
Ah, anong ginawa?
Ang nga. Ang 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 ang.
Ah, pinakain ko ng buto.
Baguio City. Nabidyoan ko lang siya. Nabidyoan ko lang.
Andiyan ka?
Yeah, we're here na sa hotel. After six hours, six hours of drive? Six hours? For super drive. Yeah, love. We are in hotel. In, what's this? Hotel Supreme. Love, love, oh. Daming gamit. There's a pool. I like it. There's a pool. <laughs> There's a pool. There's a pool. There's a pool.
Ah, sige, taas lang ko sa zero.
Walk, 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 walk. Walk, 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 walk. Walk, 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 walk. Walk, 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 walk. Walk. Iwan mo na lang yung walker, ano yung trolley, yung walker na lang.
Okay na lang. Eh, nandun na yung mga maliliit na pieces.
Yeah. So heavy, my love. Oh my gosh, there's an elevator.
So, ito po ang room namin. There's no aircon. Why? <laughs> Hi, Tina! Hi, love! Hello, lovey! Are you okay na, love? Nadaba ka na, love, love? Okay na, love, lovey? <laughs> Aha! Okay, Tina! Where's your other bag? Asan yung pink na bag mo?
I really want na meron akong pabango. Kasi I think when I smell good, I look good, and then immediately, I feel good.
Ay!
L
Hmm? L V, tas may E.
L B
Latin pa na lang po si ate. <laughs> Nagdadaan. Nasa re-reklamo sila. Birthday din daw. Nakatanggal lang dito. Natatawa.
Oo.
Ang taas naman lagi ng kilay naman ng E, a girl na yan.
Elevator.
Yan si Athena.
Ay,
Sa taas daw kami kasi andun yung mga yung parang so,
Baby. Baby, baby. Salubong ko lang kay ate.
Upper ground.
Baby daw. Baby daw.
sa third tayo, di ba? Sa third. Doon yun, sa taas.
Ganda oh. Wow. Saan kaya ako lalagay ng asawa ko? This is heaven.
One four one.
Wala, one four nine.
Nine. Four ito. Ah, pang ano yan? Pang
Wala, may Osmo Pocket na dito, love, oh.
Ah, thirty-seven. Yan sa'yo yun, no?
Oo. Ayun na yung Osmo Pocket. Oh, di ba meron na? Ayoko niyan.
Ito pa rin. Ano? Ay, may Insta? Wala. Mahal na yun.
Ito maganda, oh, Supremo Ultra. Maliit lang ito, love. Ha? Bakit two four nine nine? Ano yan?
Magkano?
So, pang liit lang yan?
Oo, oh, parehas yan.
Tingnan mo nga, love, yan. Para maganda.
Ito kasi, oh, yung Insta, no?
Ay, yung dinidikit lang.
Hindi, wala yung Insta na ano. Mahal yun.
Sige, ikaw na bumili ng Dara mo sa akin. <laughs> Mahilig sa camera.
Ayan na lang, yung two five.
<laughs> Tingnan mo muna, baka mamaya di maganda yung camera eh. Parang ang cute niya pang maliit na tao.
Ano yan? Ah, sa preno na. five K. five K.
Tingnan mo.
Ah, ah, hindi siya sumusunod. Pwede lang.
Na, na, na. Bida, bida si mama. <laughs> Na, na. <laughs> Wala yung favorite cake ko na chocolate truffle sa Mary Grace. So, we decided to go on the chocolate cake. That's four hundred seventy-five yung mini. Mini lang kasi walang mahilig na cake. So, I decided na for me lang. For three lang first time.
Hindi, bali tatlo extra ko isa sa akin.
Oh, sige. Hello, vlog! Kain po kami si Sarge.
Parang sarap na ito, oh. Mamba, oh.
Saan? Ang grabe. Busog ka na sa kanin. Busog. Yung ano lang, yung regular lang.
Oh, hindi, hati nga lang tayo.
Ah, hati lang tayo.
Ayun nga, hindi, may spice na yan. Baka,
Bili ka na lang sa ano, ng supermarket ng tubig. O, sige, ayoko ng
masyado masikip dito. Gusto mo dito?
Oh, sige na lang sa maaga. Papadede ako para. Oh, sige na, doon na lang tayo. Lipat na lang tayo.
Kaya, okay. Ah, et, saan ito? Yung parmesan? Sa ten, ten pieces lang?
Hindi, not the boneless. The wings po.
Chicken wings pala.
Garlic parmesan.
Garlic parmesan pala.
Saan ba yung chicken wings? Ah, ito. Dito sa eight pieces lang. Tapos, magkano, ah, magkano rice? forty-five sa rice, tatlo. Tatlo. Tapos, isa na, ah, ah, ito na lang, love.
Ikaw po, isa na lang
Ah, sige, sige. Pero parang may mas masarap dito. Same lang ang presyo. All star na lang.
Dito yung lagi natin na-order, di ba?
Ah, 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 ah.
All Star.
Ah, ah. Um, may, ano yung price na ito? Pwede curly fries. Dapat magkano yung meal? Pwede curly fries. Ah, wala may, yung may flavor ba pwede gawin yung cheese.
Ah, cheese.
Ayun, ito, ah, ah. Hindi siya curly. Yung cheese, yung cheese na may flavor. I-meal mo na. Tapos yung drinks na kulay blue, isa lang. Ah, bali isa lang yung may drinks na. Ah, yun lang. Yeah, Ethan.
Chicken cheese flavor.
Yes, Atan. The one who will pay you.
Ano kakainin na to? Subuan na lang natin.
Oo, oh, hindi mo nakakain marami siya doon. Mas potato. Bili na ako ng ano, yung cheese na curly.
Ay, cheese.
Mint, mint, mint eh.
Hati na tayo. Kasi may ilaw.